Nakita nyo ba yung pulang manok? Grabe ano. Kaya ayaw ko lumapit o dumikit man lang dyan eh. Nakakatakot kasi. <laughs> Talagang babakatan ka niyan, guys. Subukan mong lumapit, talagang babakatan ka niya. Mabait pa itong puti eh. Kaya dito ako laging lumalapit din. Hindi siya nanunuka. Pero sa pula, kahit sa pagbigay ng pagkain, tinutulak ko pa yan ng kung ano mahawakan ko. Kasi natatakot, natatakot talaga ako. Ayan, lalo na yan. Pag yan nakawala, ewan ko lang. Takbo ka kaagad. <laughs> Ayan, tapos na silang kumain. Nag-aantay na sila ng tubig na ibibigay ko. Ayan, oh. Gustong gusto na uminom. Nauhaw. Mainit kasi ang panahon ngayon, guys. Ayan. At ayan, meron na namang dumayo. Tatlong piraso po yan sila lagi. Pagka nagpapakain na ng manok, alam na nila yan. Meron din silang party. Party, party! Ayan, kain-kain sila ng pagkain din ng manok. <laughs> Ayan, nagliliparan na. O, yun. Maya-maya, bababa.
Ayan yung tatlo. Ayun, bumaba ng isa. Manginginain na naman yan. Itong isa na to. Ayan. Hindi ko alam bakit init na init sa akin yan. Lagi akong nilalapitan at gustong tukain. <laughs> Ayun, nag-anuhan na, nagbabaan na. Nanginain na sila at marami na akong patuka na binigay. Ayan lang, maraming salamat. Bye-bye.